Mas pinaigting ng Cabagan Police Station ang presensya ng kanilang mga tauhan sa mga pampublikong lugar bilang bahagi ng kanilang kampanya para sa isang mas ligtas at maayos na komunidad. Sa pamumuno ni Police Major Merwin Villanueva, hepe ng istasyon, mas madalas nang makikita ang mga kapulisan sa mga mataong lugar gaya ng palengke, mall, terminal, paaralan at parke. Ang naturang hakbang ay may layuning mapigilan ang krimen at mapanatili ang kaayusan sa bayan. Kasabay ng mas pinaigting na presensya, aktibong nakikipag-ugnayan ang mga pulis sa mga residente upang mas mapatatag ang tiwala at suporta ng komunidad sa mga otoridad. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa pagitan ng pulisya at mamamayan ay nakikitang mahalagang hakbang para sa pagpapaigting ng seguridad. Sa mensahe ni Police Major Villanueva, hinikayat niya ang lahat na makiisa sa adhikain ng isang tahimik at maayos na Cabagan. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
IFM News.